Ito guys, yung dadalhin po natin ng Diliman. So carpet. So ayun guys, update ko po kayo pag nakarating na po tayo doon. Guys, nakuha ko na po yung cake na dadalhin po natin ng Taguig. So malaking cake siya. Dito ko na po siya nilagay sa harap para ma-save kasi kung sa likod, syempre aalog-alog pa yon. Guys, ang sarap ng food ko. Kain po tayo. Kain, kain. Meron no? Ay, kinuha agad. So, ang bilis po talaga kumuha nila eh. Hi guys, magandang araw po. Kamusta po kayo? So guys, nandito po ako ngayon sa bahay. Kasi inaantay ko po yung luto ng misis ko. Babiyahe po kasi ako. Ayoko po kasi ngayon na bumili sa labas ng pagkain. Inaantay ko po yung luto niya. Pakita ko po sa inyo ah. Babaunin ko po yun eh. So ayun, ito muna guys. Eh, maglalaba kasi si misis yan. Nag-almusal na kami. Pandesal. Tapos kape. Ayan, maglalaba si misis. Dami namin labahan, no? <clears throat> Ay, yung baby ko busy. Nanonood siya ng Cocomelon. So ayan guys, i-washing yung ano, aming labahan. Tapos, ito yung ulam namin. Ayan. So, pinrito to ni misis sa buttered. So, tatlong pork chop. Ang lalaki ah. Oh. Ang lalaki guys. So, ayun guys. Maya-maya gagayak na ako. Pag luto na yon, ano, biyahe tayo Lalamove. So, pakita ko sa inyo. Ayan. Yung aking poging sasakyan. Naka-standby na siya. Kasi biyahe-biyahe kami. No? At pakilala ko po sa inyo. Ay, sorry. <laughs> Tara dito, bilis. Up ka. Pakilala ko po sa inyo ang baby ko, si David. Nanonood po kasi siya eh. So, update ko kayo guys. Sana maka lima tayong bookings. Okay na yun. Happy na ako doon. Oh guys, ito po yung baon ko. So, syempre eh, hindi tayo bibili sa labas ng pagkain. Sarap naman ang ulam ko. Tapos ito naman sa kanila, ulam nila to. So, dito ko ilalagay. Tapos, itong apps ko, open na natin yan. Yan na. Open na natin yan. Guys, ito po pala. Dadalhin ko to kasi ito yung nilalagay ko sa may manibela ko. Ayan. Tapos para pagkakain ako dyan ko nilalagay yung, ayan, itong kakainin ko. So, hindi ko nahawakan. Ah, diba? Medyo mainit dito sa amin kasi ganito talaga, wala kaming aircon sa baba eh. Sa taas lang. <laughs> So, ayan guys, update ko kayo pag meron na tayong first booking.
So, ayun po yung ano natin, sasakyan. Guys, ayun. So, nakalabas na ako ng bahay. Bumabanti-abanti lang po ako dito sa may Kawayan. Kasi doon po sa may part sa amin, medyo natatagalan ako doon eh. So, ayun guys, nakakuha na po ako ng first booking natin. So, nakuha ko po ng dito sa ano, Valenzuela. Actually, ano, pipick upin ko pa lang tapos dadalhin ko po ng Diliman. So, ano po siya guys, credit. Ayan, credit. Tapos, nasa 489 yung fare niya, credit. So, wala po kasi akong top up kaya kumuha ako ng credit. So, goods naman. Tapos, according po kay Waze, pagpunta natin sa pickup, eh, 8 minutes nandun na tayo. So, update ko kayo guys. At tingnan natin kung walang traffic sa Manila. Pero sanay naman na tayo. So, excited po ako guys kasi ano, medyo matagal po tayo hindi nakapag-vlog at palagi po tayo mag-iingat. Yun naman po ang palagi kong ano, lagi pong sinasabi sa vlog ko at wag po na tayong makakalimot na mag-pray. So ayun guys, na-miss ko maglalamove at na-miss ko mag-vlog. So guys, update ko po kayo guys pag na-pick up ko na po yung ating dadalhin sa Diliman. Salamat po and don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, oh, naisakay na po nila yung ano, dadalhin po natin ng Diliman. Pakita ko po sa inyo. Oh, ito guys, yung dadalhin po natin ng Diliman. So carpet. So ayun guys, update ko po kayo pag nakarating na po tayo doon. At tingnan nyo, medyo makulimlim pa. At mukhang may bagyo pa. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat.
Po?
Ma'am, tatanong ko lang po kung okay lang sa inyo na i-NLEX po natin para mas madali po tayo. Salamat po.
Magkano idadagdag?
Ano lang yun ma'am? 79 yung regular po sa NLEX.
79.
Yes po.
Ilang hours mo biyahe mo?
Wala pa pong 1 hour ma'am eh. Pag sa NLEX po.
Pag hindi?
Pag hindi, abutin po tayo ma'am ng 1 hour and ano ba to? Kasi may mga nakikita po ako ma'am sa MacArthur na mga red ano, may traffic traffic.
Sige, easy cash ko na lang.
Okay ma'am, sige po, salamat po. Update ko po kayo ma'am pag malapit na po ako. Thank you po.
Ah, sige.
So ayun guys, <laughs> dumiskarte tayo kasi itong pinikapan po natin, gitna siya ng ano, gitna siya ng Meycauayan and Valenzuela, pero sakop po siya ng Valenzuela. At according kay Waze, nagsasuggest po siya ng ano, mag-NLEX. So para po tayo ay hindi masayangan ng abono, <laughs> syempre kailangan po natin I-confirm sa nag-book. So ayun, pumayag naman po siya na mag NLEX na lang po ako. Then sabi niya, yung toll fee eh i-GCash niya na lang po. So ayan guys, ganun lang diskarte po natin. Palagi po nating ipapaalam sa nag-book kung ano po yung mga better na mas mapapadali po tayo pag ihahatid na po natin yung atin pong mga dala. So ayan guys, katulad nito carpet po. Ano yan, Diliman. So ganun lang po, at kailangan very humble po tayo na makipag-usap sa atin pong kliyente, ika nga. So ayan guys, marami pong salamat sa inyo at don't forget to subscribe my YouTube channel.
In 300 meters, turn left on T.
Maraming maraming pong salamat sa ating lahat.
Santiago.
Na-excite po ako dito sa mag-vlog at maglalamove. <laughs> So God bless po sa ating guys at ingat palagi. Guys, nandito na ako sa drop off. So actually, 1 minute na lang nandun na tayo. <laughs> So nag-video na ako ngayon kasi baka hindi ko na ito makuwanan sa drop off. At least ayan, pinakita ko na po sa inyo na ito po yung ida-draft natin dito po sa Diliman. Kasi feeling ko hindi ko na makukuhanan <laughs> pababa. Sabi kasi nung may-ari, nagmamadali sila. So konting clip lang, at least nakita nyo po na ida-drop na po <laughs> natin ito. So update ko po kayo guys pag nakakuha na po tayo ng pang second booking natin. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Thank you. Guys, na-drop ko na po yung <laughs> carpet. Kanina sayang oh. Napakabilis po talaga ng iba. So may nakita po kasi ako kanina na priority. Napakalapit lang, 500 plus. Hindi ko nakuha. Anyway, okay lang. Hindi po talaga para sa atin. So, ayun, ang kagandahan, yung first booking po natin, eh, na-drop na po natin. Tapos, mabilis lang po yung transaction. Then, yung sa toll fee, sa GCash niya na lang po binayad. Ayun, nakaramdam po ako ng gutom, <laughs> guys. So, kakain muna ako. <laughs> Kain muna ako. So, thank you kasi kay Mrs. dahil yung pinagbaon niya ako. Hindi na ako pupunta sa Jollibee <laughs> para kumain. So, ang kagandahan, ito po guys, di ba? Nakita niyo na to before, di ba? So, nilalagay ko lang po ito dito. Yan, ganyan guys, oh. Yan. Oh, di ba? Kita nyo? Oh. So, pwede ko nang ilagay dito yung baon ko. So, kakain muna ako guys kasi nakaramdam po ako ng gutom. Tapos, kuha na tayo ng second booking. So, update ko kayo guys. Marami pong salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, ang sarap ng food ko. Kain po tayo. Kain, kain. Meron, no? Ay, kinuha agad. So, ang bilis po talaga kumuha nila eh. <laughs> So, abangers tayo.
Pork chop yung ulam ko guys, oh. Tapos kanin ko medyo marami. Baka hindi ko naman maubos yan. Later ulit kakain tayo. Oh, pork chop, ang sarap. Kain po. Guys, tapos na ako kumain. <laughs> Ang sarap ng kain ko. Tapos nakakuha na ako ng pang second booking natin. So 1 minute nandun na ako. Ang lapit lang talaga sakto pagtapos ko kumain guys. Eto, pakita ko. So ayan po guys, so 1 minute na lang. Nandun na tayo sa pick up point. Update ko kayo guys pag nakuha na natin yung pang second booking. So nakakatuwa, sana laging ganito pagtapos kumain, may booking agad. Bali, hatid po natin to ng Taguig. So nandito po ako ngayon sa Diliman. Tapos 300 4 ano 8 sorry, 364 po yung ano po niya, yung fare. Salamat po. Guys, ayun, nakausap ko na yung sa pickup. Kukuha nilang daw po yung cake na dadalhin natin ng Taguig. So, sa harap ko na siya isasakay dito. Kasi para mas safe. So, start loading na ako. Tapos antayin na natin yung mabilis lang yun guys. Kukuhanin na lang naman. Guys, nakuha ko na po yung cake na dadalhin po natin ng Taguig. So, malaking cake siya. Dito ko na po siya nilagay sa harap para mas safe. Kasi kung sa likod, syempre, aalog-alog pa yun. Ayun, update ko kayo according kay Waze, 45 minutes, nandun na po tayo. Marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Nandito na po ako, ma'am. Lalamove po.
Ah, saan po kayo banda, sir?
Nandito lang po kakapasok ng lobby.
Ah, sige po.
Yes, ma'am.
Pahintay lang po, sir, ah.
Sige po, ma'am. Ikot lang po ako.
Pahintay lang po. Thank you po.
Okay, ma'am. Thank you.
Okay po.
Kulay orange po yung kotse ko. Thank you. Guys, nandito na ako sa drop-off sa Shangri-La. Dito sa, ano, Taguig, BGC. So, ayun, natawagan na po natin yung ano, yung dito sa drop-off. At sabi po, wait lang daw ako. Lalabas lang sila. So, ito po yung cake na ano, i-drop po natin. Ayan guys, ang babayaran po nila is nasa 364. So, waiting tayo guys. Update ko kayo kung meron na po tayong third booking. Guys, nakakuha na tayo ng pang third booking po natin. So, dito lang din po yan sa ano, sa BGC. According kay Waze, 1 minute. Eh, nandun na tayo, napakalapit <laughs> lang. So, dadalhin po natin siya ng Mandaluyong. Tapos, ang babayaran niya is nasa 286. So, ayan guys, kinuha ko na kasi malapit lang naman. Pero, ang bibilis ng mga ano, no, kapwa rider natin dito sa Lalamove, mabilis nila makaswipe. <laughs> Pero, ayun, deserve nila yan. At tayo naman eh, hindi naman po tayo ganong nagmamadali. Kumita lang tayo ng konti eh, happy na tayo doon. Guys, na-pick up ko na po yung pang third booking natin. Dadalhin po natin ng Mandaluyong. Ito po, 7 box. Magagaang lang naman po. So, goods na goods. Kasi according kay Waze, eh, nag-save pa ng 2 minutes.
You save 2 minutes via Building up on your route.
So sana laging ganito. <laughs> At moving na tayo guys. Tingnan natin kay Waze kasi nagre-route siya eh. So according kay Waze, eh, 27 minutes nandun na po tayo sa drop off natin. Update ko po kayo guys ha. Marami pong salamat. Guys, ito na po yung galing BGC. So yung iba nabuhat na namin. So 3 box na lang to. At ayun. <laughs> Hiningal ako. Pataas kasi dun eh. So update ko kayo guys pag nakakuha na po tayo ng ano, pang fourth booking. So okay guys, salamat po sa patuloy na suporta. Guys, na-drop na po natin, natulungan na rin natin si Kuya magbaba. So ayun, 286 po yung binayaran. At ayun, abangers po tayo sa ano ba? Pang ilang bookings na ba natin to? Wait lang guys. <laughs> Yun, ay 3 bookings pa lang pala tayo. <laughs> Sorry guys. So abang tayo ng pang fourth booking natin. So ayun guys, lilinawin ko lang pang third booking <laughs> pa lang natin tong sa drop off natin. So pang fourth pa lang yung makukuha natin ngayon. So update ko kayo guys, ang init. Guys, nakakuha na po tayo ng pang fourth booking natin. So dito sa Mandaluyong, dadalhin po natin ng Project 7. Tapos ang rate niya is 312. So tinry ko pong tawagan yung sa pickup, cannot be reached. So moving on tayo papunta doon sa pick up at try natin late maya-maya kung ano, kung okay na yung phone niya <laughs> sumagot. So at least may pang fourth booking natin at sana sure na to. Ano guys, update ko po ulit kayo ano. So nasa stoplight lang ako. Ayan, stoplight. At magle-left ako. Update ko kayo guys, salamat po. Guys, ito po yung dadalhin natin ng Project 7. Yan. So bali 1, 2, 3. Tapos ito pa. So bali 3 box. Tapos ganito. So ayun guys, update ko kayo pag na-drop na po natin to. Thank you po. Guys, nandito na tayo sa drop off. So, yun guys, tinatawagan ko yung ano, itong sa drop off, hindi po nasagot. So, hanapin ko na lang yung number ng bahay niya. Ito po ibababa natin. So, tatlong kahon tapos ayun, meron pa isa sa gilid. So, update ko kayo guys pag nakakuha na tayo ng 5 bookings. At medyo mahina po yung ano, yung biyahe natin ngayon. So, ayan guys, update ko kayo. Inantok ako doon. <laughs> Medyo traffic din po kasi guys. So guys, ayun, nakita na natin yung <laughs> hinahanap natin sa drop off. So, ayun, nantay na lang natin yung bayad para kuhanin nila to. Update ko po kayo guys.
Guys, na-drop na natin yung pang fourth booking natin. So okay naman. Medyo yung una eh tinatawagan natin di nasagot. At tatlo pa lang <laughs> number 6 dito. So buti na lang nagtanong tayo. At goods dahil naibigay na natin. So guys, update ko kayo pag may panglima na tayo ah. Pansin ko po ngayon ang bagal ng booking. At may mga ganito, pakita ko sa inyo. May mga ganyan na abono-abono. Ayan guys, oh. Ayokong kuhanin yan. <laughs> Mahirap na. So halos walang kumukuha ng mga gantong style na priority nga. Tapos abono, 4,896. Ang dami. Iba-iba. So hindi natin kukuhanin. <laughs> So ayun guys, siguro ano, kuha na lang ako ng on the way pa ano, pa sa amin sa Marilao. Tapos okay na yon. Ano, siguro nakaano din <laughs> tayo. So, tingnan natin mamaya guys, update ko kayo kung nakamagkano tayo lahat. Basta medyo mahina yung biyahe ngayon. At least, ano, kahit pa paano meron tayong maiuwi. Guys, nakakuha na po ako ng 5 bookings natin, pang 5 bookings natin. So, 2 minutes lang, malapit lang dito sa pinag-drop pa natin ng pang 4th booking. So, dadalhin po natin siya ng South Caloocan. Ang baba talaga ng ano ngayon, ng payment kay Lalamove. So, kinuha ko na guys kasi para pauwi na rin ako. At feeling ko malapit lang din to. So, update ko kayo guys. Salamat po! Guys, ito yung ihahatid natin sa South Caloocan. So ayan, tatlong plastic na malalaki. Ang laman daw niyan is spaghetti. So tapos, hindi ko ina-expect, hindi ko po inaasahan guys na eto, papakita ko sa inyo. Binigyan ako ni ate ng ano, ng spaghetti. <laughs> So ayun, nag-thank you po ako ha. Thank you ako. Tingnan natin yun. Oh wow! Spaghetti guys, oh. Tama-tama, hindi pa ako nagme-merienda. <laughs> Marami pong salamat sa blessing, ma'am. So guys, ihatid ko na to ha. Update ko po kayo pag na-drop na natin. So maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na suporta. At kahit mahina ang biyahe, medyo maliit ang fare kay Lalamove ngayon. Okay lang yan, tiyaga-tiyaga lang kasi later on, may maiuwi naman tayo sa pamilya natin. God bless po. So ayun guys, nandito na po ako sa drop off. Napakabilis lang po pala ng biyahe natin. At ayun, kinuha na po nila. So marami pong salamat. Guys, na-drop na natin yung hinatid natin dito sa South Caloocan. So ayun yung pang 5 bookings natin. So goods naman, puro, puro spaghetti. Then nabigyan pa tayo ng spaghetti. So waiting ko lang yung payment guys.
Ayun guys, binigyan ako ng 270. So, may tips tayo. So, parang may birthday dito. <laughs> So, handa ata yun dito sa may birthday. At na biyayaan pa tayo ng spaghetti. So, ayun guys, try natin na makakuha pa tayo ng isa. Pero ang target natin is pauwi. So, update ko kayo guys. Marami pong salamat. Then, later, kwentahin natin kung nakamagkano tayo. Medyo antok na ako guys. <laughs> Hi guys! <laughs> Nandito na po ako sa bahay. Inaantok ako doon ah. So, share ko lang sa inyo na yung 5 bookings natin, yung una, eh, goods naman yung bayad. Kasi, at saka, kagandahan nun, yung first booking natin is top up natin. So, after nun, medyo maliliit na yung nakukuha nating fare, tapos lagi tayong nauunahan <laughs> sa swipe. Ay, yon ang advantage ng iba sa atin kasi parang yung iba, ang ganda ng <laughs> ratings. I don't know kung bakit kasi tawag nito, maraming, ewan ko, basta may mga nagka-cancel na parang sa akin ba sinisisi na hindi naman <laughs> dapat. Basta gano'n, nakaka-experience na ako ng gano'n. So kaya yung ratings ko medyo goods lang. So okay lang naman din yon, pero naunahan talaga tayo ng iba. So guys, ayun, dahil sa nandito na ako sa bahay, share ko lang sa inyo yung kinita ko. Naka 1,367.20 po ako. So goods na yon, at least kahit pa paano may kinita, hindi po nasayang yung araw po natin. Tapos, ayun, naggas po ako ng 500 pesos. So, natirahan po tayo ng 867.20. So, not bad guys ha. At banjing lang naman yung <laughs> ginawa natin. Wala naman tayong malalayo. So, ayun. Thank you Lord pa rin kasi blessing yun ha, saan natin makukuha yun. At least yun, pinaghirapan natin guys, 'di ba? Ulitin ko, pinaghirapan natin yung pakikisalamuha na ginawa natin sa kalsada, 'di ba? So hindi tayo gumawa ng mali na ikakasira natin sa ibang kapwa o sa kapwa natin. Kasi yung iba, 'di ba, nagnanakaw, ninanakaw yung pera ng tao na dapat eh <laughs> ang yaman-yaman na ng bansa natin.
Napapasok ko yung kasi totoo naman eh. Nangyayari talaga yan at saka bahala ng Lord sa inyo. <laughs> Basta tayo guys, tuloy lang tayo ha. Kung medyo nakakaramdam kayo ng pagod, eh tuloy-tuloy lang kasi alam ng Lord, nakikita ng Lord ng puso natin na nagsasakripisyo tayo, nagpapakapagal tayo sa kalsada para kumita. Na hindi tulad ng iba na may mga kalokohan na ginagawa na madaling makuha yung pera. So, mali yun. Kasi yung blessing after ng paghihirap natin, doon natin makikita. Maniwala po kayo kasi napakabuti po ng Diyos, hindi po tayo pababayaan. Kung minsan ay parang ano po tayo, parang, ala, parang, bakit ganun? Kailangan ko ng ganitong pera. So, una mag-pray po tayo, tapos wag po tayo mawala ng pag-asa kasi sa pagpapagod natin sa kalsada, after na may blessing, di ba? So kaya tuloy lang po tayo guys at ang bahala na ang Lord doon sa mga kolokoy na yun na ano, na nagnanakaw ng ano, ng pera ng tao. <laughs> So God bless po sa atin guys. Naka 1,367 po ako. So binawasan ko ng ano, 500 gasolina. Kaya naka 867.20 po ako ngayon for today's video. Guys, marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Mahiya naman kayo, kayong nagnanakaw. <laughs>